Kain na.
Kain dyan, kunin mo.
Nakapaglaing din guys, oh. May tirang pansit canton kanina. Tapos, ayan. Kahapon pa to yung isdang, ano isda to pa? Alam niyo yung mga tumpok-tumpok na isda na maliliit? Ayan. Inano ko, niluto ko sa kamyas. Ayan, kain tayo guys.
Kumita na yan.
Agang pamilya ni Nicolas.
Itong laing.
<laughs> Na?
Agang pamilya.
Huwag niyong galawin yung ano, nagagalaw tong, ano pa?
Si Nicolas.
Aga nang dudun.
Yung may-ari ng 4.
Hmm.
Kain na.
Kasi dala mo na, kami, mami tanghali dun.
Ano?
Mami hapon, dala mo na.
Ano?
Hmm.
Pag-usap pa.
Hmm?
Pindang.
Ayun.
Yung pindang. Tuno ko yung sa, ano nanay sa rep. Hindi naman niya yun na ano. Nalo ko na lang dito sa laing. Init. Mm.
Ang galing ng lain.
Yun dyan, oh.
Hmm. Hmm.
Sarap ba?
Hmm. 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 Ano doon pala yung asawa niya, no?
Hmm.
Doon, ne. Ne, nasa sabi niya, ne. Doon yung asawa niya, ne.
Andun di asawa niya?
Oo.
Wala.
Yun, yun, yun.
Ang papaweting.
Oo, yun. Hmm.
Asawa nung 4?
Hmm.
Ah, asawa niya pala yun.
Hindi yun, yung kanina, iba yun.
Isa.
Intindihan.
Hmm.
Binati ko kanina, yun yung pinagtataya namin. Kahit utang doon pwede.
Tingin ka na tingin, eh. Ba't ikaw uminom? <laughs> Natatawa.
Yung nasa likod ko?
Hmm.
Saka pala yun.
Di ba nagpapautang din yun?
Hindi na dati nagpapautang siya, pero ang dami daw hindi nagbayad.
Kalaban mo talaga yung pera mo pag nagpautang ka.
Makita ko na kasunod.
Pero tumubo na rin naman siya dun, di ba?
Ano na?
Naduduling na yung nanonood sa akin yan. Nagagalaw yung ano, cellphone. <laughs>
Oo nga, oo nga.
Ano tayo? Sabi niya. Hmm.
Hmm.
Lami na dare, lami. Lami ang laing.
Nababayad ako.
Ay, sabi ko.
Kaya binigyan nila 100. Para tayong hulog kayo sa kanya, di ba?
Tatlo na niya yung
Sa pangalawa, pangatlo bukas.
Ano ko niya ito? Eh? No? Sira oh.
Ano yun?
Oh.
Ah! Tumusok dito ko. Kala ko andyan na si Simon.
Hindi pa naman cancer yung pero ano. Sign pa lang ngayon kung hindi nyo maagap, magiging cancer. Dahil mo dito, Taro.
Kahapon na lang. Bukas na rin ako. Ano kumita siya ngayon eh? Kaya ka-service eh.
Hmm.
Oo. <laughs>
Saan siya na-service pa?
Wala.
Hindi ko alam.
Laki yung bayad natin.
Hmm?
Oo. Pagkano ng mga ganun.
Kunin mo nga yung tubig pa.
Buo yung mga bayad mo.
Ang sarap.
Nagkakot kami ng gamit niya sa ano. Next calling daw, sabi niya.
Gamit nila.
Kasi nga daw sa service daw ngayon. At, hindi tayo makain ng daragatan.
Kakamamam nyo lang. Mamamam na naman kayo.
Ano na, ito na pag-umubal niyan, ulo. Na. Ano, tara. Pumunta ako, ano. <laughs> Kumita yun, pagkaganyan. Oh. Okay.